Naaalala niyo pa ba ang pantasya ng bayan noon na si Joyce Jimenez? Nasaan na kaya siya ngayon? Ating alamin sa video na ito. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimotang mag-subscribe at i-hit ang notification bell button para laging updated sa chika na gaya nito. Tara, simulan na natin. Kung ikaw ay batang 90s, siguradong kilala mo ang sexy star na Joyce Jimenez na talaga namang nag-iwan ng marka sa mundo ng showbiz sa buong Pilipinas noon. Minsan siguro ay napapaisip at napapatanong ka rin kung ano na kaya ang nangyari at kung nasaan na nga ba ang tinaguriang pantasya ng bayan. Bago ang lahat, nagsaliksik muna kami ng ilang impormasyon patungkol kay Joyce. Ayon sa isang article ng GMA News, Joyce Reintegrado ang totoong pangalan ng sexy star. Isa sa mga naging pelikula nito ay ang Warret, kasama ang aktor na si Jomari Yllana. Bukod sa pagiging sexy star ay sinubukan rin ni Joyce ang romantic comedy tulad ng Ano Bang Meron Ka, kung saan nakatambal niya si Diether Ocampo at Narinig Mo Na Ba Ang Latest? Kasama naman si Aga Muhlach. Nakasama rin ni Joyce sina Assunta de Rossi at Comedy Queen of the Philippines na si Ai Ai de las Alas sa pelikulang Pinaypay. Naging suki rin ng mga men's magazine ang aktres noong 90s at huli siyang naging cover ng FHM magazine noong 2007. Noong August 2008, nagpakasal si Joyce sa kanyang Phil-Am boyfriend na si Paul Eli Egbalic na isang US Air Force. Ngayon ay may tatlo na silang anak na sina Georgia Eli, J. Senador Elise, at Julian Ellison. Sina J. Senador at Julian ay parehas na diagnose ng autism. Simula noon ay naging strong advocates for awareness ang kanilang pamilya. Sa kabila ng pagkakaroon ng tatlong anak ay hindi pa rin maitatanggi na sexy at fit pa rin ang dating tinaguriang pantasya ng bayan. Ngayon ay nakabase na ang kanilang buong pamilya sa Southern California kung saan doon din siya ipinanganak at lumaki. Si Joyce ay full-time mommy and wife. Taong 2016 naman noong bumalik sa Pilipinas ang aktres upang daluhan ang kasal ng kanyang kaibigang si Rufa Mae Quinto. Nagpost din siya ng kanyang larawan noong 2017 patungkol sa kanyang health journey. "The pictures reflect my 3 weeks of progress and to see the changes since have been amazing. Not only has my body physically changed but also my eating habits, mentality, and thought process. I've realized that it's not just about the number on the scale but how you feel. The difference in weight is only 5 pounds, but I can definitely see the changes. If you think that you can't change your habits, you can. If you can't lose those last couple of pounds, you can. Sometimes you just need a little help, motivation, and encouragement. PM so we can start this health journey together." At dyan na po nagtatapos guys, maraming salamat sa panunood.